Si Ma'am Christine.
Team Player Award. Wow! Team Player Award! Alter! <laughs> Tapos, ano ba na? Top Performance Pupil. Ala, duha nga award di Alter. Ala ka, duduha ngay-an. Waray man maka
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. So bago ang lahat, dito muna tayo sa ating video, mga kaganapan kahapon nung naningil kami. Ayan, naningil ako dito sa palengke. At hindi ko na dinugtong yung aking video kahapon dahil tinamad akong mag-edit kagabi. So ito na nga guys, no, bumili ako ng kamatis dahil wala na tayong kamatis doon sa ating bahay. May sibuyas pa tayo doon. Ayan, pagkatapos nating magningil sa palengke ay hindi muna ako bumili ng mga tinapay dahil marami pang tinapay doon sa bahay. Mag-grocery na lang ako dahil marami na namang mga dilata dito sa ating tindahan ng mga kulang-kulang katulad ng mga Blowbee at Youngstown. At saka yung Lucky Seven, mabenta yan dito sa aking tindahan. Kaya yan lang yung aking mga binili-bili ngayon, no? At ngayong umaga ko na lang din siya na i-display sa aking tindahan dahil nga kagabi ay hindi ako nakapag-display at hindi ako nakapag-unboxing. At bumili na rin ako ng wipes at saka yung chicken breading. So, ayun. So, ayan na. At bumili na rin kami ng mga harina. Nandito na kami sa Buray, no? Ayan, dahil naubos na yung isang binibili namin na harina, yung para sa ating lumpia wrapper, yung Prince. Kaya, at saka ito na lang din natira ng kanilang harina. Kaya pinautang na lang din sa akin, no, yung harina. Sa kinaumagahan, fast forward tayo. Ayan, at paiyak-iyak na si Alter dyan dahil is gusto niyang manood ng cellphone, guys. Kaya ayan, pinapagalitan ni Papa Udo, no. So, nag-unboxing na rin ako ng aking mga pinambili-bili kahapon. Kunti lang naman yun. Yung mga paninda lang naman yung hinahanap sa ating tindahan. Bali, dalawang box, guys, yung ating mga naggrocery kahapon. Isang box ng Datu Puti, 200 ml. Isang box na yung kinuha ko dahil mabenta yan dito sa ating tindahan. Tapos yung the rest na mga ano, mga dilata, mga biscuit, yung wipes, at saka binilihan ko rin si Alter ng shampoo at saka lotion, tapos yung milk niya, at saka vitamins, binilhan ko na rin siya. So, ayun na nga, pinapatahan na siya ni Papa Udo, no, dahil nga ayaw nga namin siya panoorin, guys, ng kanyang cellphone. Kaya, ayan. Kaya, ayan, tinatanong na lang natin kung ano yung uulamin nila sa almusal. Sabi niya, egg daw, tapos pansit canton. Kaya, ayan, anuhin natin yung cravings ni Alter sa pansit canton, no? So, ayan, nalulutuin na natin yung sunny side up na egg, tapos yung pansit canton. Tapos, habang ako nagluluto ng sunny side up, guys, may dumating naman na panel dito sa ating tindahan.
Yung zest of panel pumunta dito, kaya ayan, pinuntahan ko muna, no. So pagbalik ko dito, ayan, tapos na ni Papa Udon na luto yung aking iniwan na kanina sunny side up at saka yung pansit canton. Tapos ayan, ihahanda na natin yung babaunin ni Ate Drone B. Tapos ko na rin siya na lutuan ng chicken nuggets. Tapos ayan si Ate Amshi, sinandukan ko na rin ng kanin para pakainin na at paalmusal na. So ayan, ready na yung kay Ate Drone B almusal. So ayan, at dito na naman ulit tayo sa ating tindahan dahil biglang nawala dito si Papa Udon. Ayan, at nagtimbang na rin ako ng mga bigas, guys, para mamaya is ibigay na lang sa ating mga tumer pag nabili ng bigas, no, dahil yung aking mga tinakal kanina ay naubos na. Kaya ayan, tapos ito yung aking mga pinangkukuha-kuha kanina nung yung panel na dumaan dito, no. Yung dishwashing liquid, tapos yung Pampers, at saka yung ketchup. Yung Tita Frita ketchup, 15 pesos isa lang yung aking benta nun. Tapos ayan, dinisplay ko muna yung mga dilata dito sa ating tindahan para maganda naman tingnan at makikita ng ating mga tumer na meron na naman ulit tayong mga dilata na available ngayong araw na ito. Tapos ayan na yung ating ano, yung pinirito na egg kanina. Ayan, aalmusalin na natin dahil is nagugutom na ako dyan. At saka si Alter, tapos na din yun magkain-kain. Tapos bigla siyang dumating dito, guys, at pinakita niya may award pala siya, no. Hindi ko akalain na meron pala siyang dalawang award. Ayan, oh.
Ala, duha ngay-an. Waray mga mama.
Akala ko lang talaga isang award lang yung kay Alter. Dalawa pala, no? So, ayan, kasiyahan natin ang mga nanay na nagkaroon ng award si Alter kahit pala absent siya sa school. O, di ba? Tuwang-tuwa naman siya na ipakita niya sa akin yung award niya. At ayun, tinakbo niya nga sa papa niya yung award niya. Kaso lang, yung papa niya kanina ay tulog na. Kaya ayun, bigla siyang bumalik sa akin dito. Hindi na niya nagigising yung papa niya. So ayan, si Mr. Alberto na naman ulit nagtitinda doon sa ating tindahan. Inasikaso ko na naman ulit yung ating pananghalian na uulamin. Ayan, gagawa pala tayo ngayon ng chicken menudo. So ayan, na-defrost ko na yan siya kaninang umaga nung nagawa ako ng almusal. Kaya ayan, hinugasan ko siya paulit-ulit, guys, no. Tapos minarinate ko yung sauce ng chicken nuggets, kaya medyo malasa naman siya. Tsaka nilagyan ko pa siya ng oyster sauce. Kaya ayun, malasa na siya mamaya pag ginisa-gisa na natin, no. So ayan na, hiniwa-hiwa ko muna lahat ng mga ingredients para mamaya is dire-diretso na yung ating paggisa-gisa.
So, ayan guys, no, dahil mahal yung gulay ngayon, kaya ayun, sayote na lang yung aking ginamit sa aking menudo. Tapos yung carrots na iyan is napakaliit, 40 pesos yan. Tapos yung sayote, 40 pesos din, di ba? Gulay pa lang, 80 pesos na. Kaya magtipid-tipid talaga tayo at mag-isip tayo ng ano ngayon na kung ano yung mura, yun na lang yung ating gagamitin, katulad ng sayote na iyan is 40 pesos, eh medyo marami-rami pa naman, di ba? Kaya ayan, sayote na lang talaga yung aking ginamit para makatipid tayo. So ayan, ready na yung ating mga ano dyan. Ready na natin iprito-prito, no? Prituhin muna natin yung mga gulay at saka yung hotdog. Tapos yung manok, nakamarinate na. Masarap na yan siya dahil nakamarinate. Ayan, mag-start na tayong maggisa-gisa at magprito-prito ng ating mga gulay dyan. Ayan, piniprito ko muna guys yung mga gulay at saka yung hotdog, no, para mamaya is paggisa-gisa na lang at mabilis na lang siya. Parang sakto lang to yung aking pagluluto. Ay mananghalian na yung ating mga trabahador dito sa ating bahay. So, ayun na nga guys, no, nilagay na natin yung ating tomato paste, tapos yung mga pangpalasa, katulad ng bitchin, Magic Sarap, at saka oyster sauce. So, ayun lang naman yung aking mga inilagay. Hindi na ako naglagay guys ng ano yung tawag doon, yung tomato sauce. Kasi maasim kasi yung tomato paste lang talaga yung aking nilalagay pag nagluluto ako ng menudo. So, ayan na. Maya-maya, ilalagay na rin natin yung ating gulay dyan na pinirito-prito para hindi siya madurog masyado.
So, ayun, halo-haloin na lang yan. Antayin na lang natin na medyo matuyo yung ating menudo, no? Para is ready to tanghalian na yan yung ating, ano, yung ating ulam ngayon. O, di ba? Napakasarap siya. Napakasarap tingnan dahil mapula-pula. Ganyan lang ako magmenudo. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Mamaya naman ulit. Thank you for watching. God bless us all. Thank you, thank you. Bye-bye. Paalam. Hanggang dito na lang. Kain muna kami ng tanghalian. Babush!